Magandang umaga po mga FarmVin. Dito po tayo sa tabing ilog po. Kumusta na po kayo lahat mga FarmVin? At tayo po ay magbibisita po sa kabilang ilog sa ating taniman. Ay tayo po ay mangunguha muna po pako kung meron po dito sa tabing ilog po. Dito po sa ating kuhaan po. Ay maulan nga po ang panahon dito. Kaya lagi pong may pako din eh sa tabing ilog. Ay tayo po ay magbabalot ng ano po, plastic mulch. May kasama po tayo doon, dalawang kumparehan. Nandun na po sa taniman natin. Sabi ko ay makuha muna ako ng pako po dito para pananghalian po natin. Masarap po itong ensalada. Ang dami po, oh. Yan oh. Sariwa-sariwa po mga FarmVin. Ito oh, yan. Yeah. Libreng ulam po. Ay tayo nga po ay galing sa bayan kahapon. Ay si mami po ay bumili ng ano po, yung itlog na pula. Ay di sabi ko tamang-tama po ito. Oh. Ilalahok po natin ari. Ay sariwa-sariwa. Ayan, ang sarap nito. Yan. Mm. Mag-uli-uli lang po din sa tabing ilog. Ay sigurado pong may mauulam. Huwag nga lang po Marte sa probinsya. Ay marami po ditong ano, makukuha libreng ulam po. Mga pako, mga tawag dito. Yung lain po. Kuwari ko po wala pa napasyal din eh. Gawa na may mga pako pa po ay. Yan, ang gabi po oh. Libre. Oh. Yung iba nga daw po hindi pa nakakatikim ng ganari. Sabi ko eh, di na po yan ang dami. Mag-ulila ang ay. Yeah. Ay, laki po oh. Oh, yeah. Ah, salamat sa blessing po oh. Basta na lang mangunguha po. Pako sa tabing ilog. Sariwang sariwa.
Ang dami pong halaman, oh. Ang daming halaman po sa tabing ilog. Ang dami na po mga kaparmbin, oh. Isang ikot lang po tayo dito sa tabing ilog, oh. Dami agad. Madami-dami na po ito, oh. Okay na po ito. At tayo pinatawid na ng ilog. Doon nga po ating trabaho sa may taniman po natin ng mga talong po. Tsaka sili. Kabilang ilog po. Ito po ay ano, doon sa may taas po ng ating tawidan. Ating titinan po yung mga kumpare natin dyan sa kabila po. Naglulukad nga po sila diyan. Titingnan po natin kung may gatong na yung tapahan. Medyo labo-labuin po pala ang ilog mga kaparmbin, no. Kagabi po ay umulan din dito. Kaya medyo labo po. Yan. Diyan lang po tayo nanguha, oh. Sa kabilang iyan. Ari po ay puno ng layasin, yan, oh. Yung pong may puti ang ilalim, yan. Dahon ng layasin po yan. Yan. Magaling din po yan. Yung kay Utol Bumboy po, at saka kay Utol Bombay. Pwede kayong kumuha ng ano, ng talbos ng layasin, yung ganito po, yung ganito. Yan. Ito. Saka yung talbos po ng tagbak, gagamitin po sa ano, yung natutuno na tanim na palay po. Pwede ito utol, utol kambal, yan oh. Kukuha kayo diyan ng ano, ito, talbos. Tapos itutusok kung saan naupod yung tanim na palay. Pwede po yan layasin. Pangontra sa ano, ganong mga sakit. Gawa ng yun po may hanip, wari ko may hanip yung ganon, yung po natutunaw na palay po. Gawa ng napanood ko po kaninang umaga, ay sila po ay nagbisita sa ano, kanilang palayan po ay nauupod po. Tsaka po yung tagbak, yung ganito po, yan oh, yan. Tatlong dangkal mula dulo hanggang din eh. Yan, pwede po itong kunin, tagain. Tapos itutusok dun sa kung saan nauupod po yung ano, palay. Ganun po talaga. Kapag ka ganitong panahon, maulan, malamig, pulo-pulo po ang ano, yung nauupod na tanim po na palay. Yun po epekto ng ano, sobrang ulan at saka lamig po. Pag po December, ganun po talaga.
Sobrang ulan ay. Yun naman po ay ano, marami po dito mahahanap sa mga niyugan, yung ganong puno, layasin, saka po yung tagbak. Yan. Ganito po, tagbak ito. Ito, yan. Puputulaan po dito, mga hanggang din eh. Kahit mga ilang piraso po, mga kumbaga lima. Tsaka yung mga limang piraso, magkatabi sila, yung layasin tapos tagbak. Pangontra din po yun ay sa mga hanip ng palay. Ganun po ang gawa ko dito sa amin ay. Nangunguha po ang tagbak. Ano pre, kumusta?
Ayos na.
May gatong na ba kayo? Wala pa.
Parang hindi makakapagpala.
Yan si paring ang ano, Andy.
Gandang ba po?
Yan. Bakit ba?
Okay, dalawang salang nga, di tapos ng thirty-one.
Dalawang salang.
Bukas na rin, ba't di may binabukas? Ay, thirty. Ay.
thirty-one ng sulit.
Hmm. Hindi makapagpala.
Eh, sa hapon. Madali lang naman yan ah, kahit medyo alanganin gabi ah.
Umaga.
Ano?
Hmm.
Nasa sila?
Nananapas ko yun. Yun, iba ba?
Ah. Ayan, may gatong na po sila mga FarmVin dito sa tapahan, sa kabilang ilog. Ang dami pong niyog. Nausok na. Ilang pare are? Ilang libo ang salang?
Wala kang ano pa rin ah.
Ha? May two five.
Wala lang.
May two five ito ano?
Hindi na. Hindi na.
Mga two five po kabuo. Yung salang nito mahigit pa.
Ang tuwi.
two eight. Ah, mga two eight daw po. Ayan po. Oh. Diyan lang po tayo nanguha sa kabilang yan ah. Tabing ilog po ito. Ito po ay ano, hindi po simento yung kanyang siding. Malayo po ay kaya kahoy na lang po ang kanyang siding ng tapahan. Ito po yung gatungan niya. Yan. Na-video na rin po natin ito mga FarmVin nung tayo po ay nagkukupra din. Ay may gawa nga po tayo ngayon at kaya sa susunod na lang po. Unahin po muna natin yung taniman ng ano, halaman ng mga gulay tapos yung palay po natin. Siguro pagkatapos po mas ma, uh, sali na tayo. Ayan lang po, tabing ilog. Oh. Andito na po tayo sa ating taniman po mga FarmVin, sa bagong taniman. May kasama po tayo ngayon. Si paring Atan, pre, magandang umaga.
Magandang umaga po, mga ka-farm din dyan.
Yun, pre, nagbabalot na si Utoy, Itan, Utoy, Itan.
Magandang umaga po.
<laughs>
Kami magbabalot na rin.
Oo.
Nauubos ng ulan.
Inuubos po, nanipis. Ay ano.
Oo.
Ba, teka. <laughs> Ay, oo.
Paulit-ulit.
Ay, nung tayo nasa Tayabas po, ay yung dalawa ay tuloy po din eh. Nagtrabaho po pala rin dalawa. Nagkama, nagkamakama po. Yan oh. Bali, dalawang luang na po natapos ni paring Atan tsaka ni Ethan po. Yan oh. Bali dito ay tatlong pitak pa po sa dulo. Diyan. Kaya sabi ko nga po ay magbabalot muna kami ngayon. Gawa ng minsan po ay nalakas ang ulan din eh. Ay na liit po ang mga kamahan. Ano?
Nagigiba din yung mga paggawa.
Nagigiba-giba po. Nagigiba ang mga kamahan yung nababa po ba? Yan, yung dati po ari oh. Ay nagliit na po yung iba pero na-repair na po namin. Tulong-tulong po kami din eh. Maglalagay naman ng plastic. Pag ito pare natapos, pwede na tayo mag, ano, magbutas tapos diretso tanim tayo.
Oo.
Ganyan po ating gagawin muna. Ito po mga kaparmin ang medyo matagal po yung mag-prepare ng taniman. Sa pagkatanim naman po ay madali. Pag po ito nabutasan, ayun, diretso na po ang tanim. Ngayon lang ba kayo naka-experience pa rin ito?
Ganun lang eh.
Ngayon lang ano?
Hindi na, hindi na
Ngayon lang ako nakapagbalot.
Ha?
nagugulayan eh.
Ngayon pa lang ho nakapagbalot eh.
Ngayon lang daw po nakapagbalot yung dalawa.
Sabi nga eh, sino may magtanim.
Oh. Oh.
Parang itinanim, kakainin niya rin.
Oo.
<laughs>
Ito pare, ano, iwas yan sa ano, sa damo. Kapag umulan, hindi siya nauubos yung pagkaplat niya.
Lupa.
Oo. Malaki siyang gayaan.
Ganito rin naman talaga ginagawa doon sa ibang ano.
Sa Batangas pare, uh, sa ibang lugar ano, kaya taniman.
Diyan sa, sa Pagbilao ba yun? Sa Ria.
Meron, oo. Ah, oo, sa Pagbilao, doon sa may ano pare doon. Makababa ng sigsag.
Oo.
Yun.
Oo, kaya balutan din ng plastic.
Oo. Sa una, talagang medyo may gastos ito.
Tagal talaga.
Pero matagal pa kinabangan pare yung ganito.
Hmm.
Hmm. Taon talaga. Kaya mababawi din ang kapital ano pare.
Hmm. Sabi sa'yo.
Ano yan? Ah, puputulin mo. Yung ba kutsilyo pare, hindi ba ano ginamit?
Hindi.
Mas maganda yan.
Puro lang yan.
Ah, purol din.
Parang nagbabalot ng Lazada.
Oo, ari po oh. Mahabang suman.
<laughs>
<laughs> Pare, ano to? Ah, pag na rin ang suman wari ko eh.
Hmm.
Baka mga singkwenta tao, ano? Ha? Ano kaya?
Hindi
Ay, hindi lang ho.
Ah, hindi lang. Ilang burde na ano? Na malagkit ano?
Hmm.
Ang tanong, ilang kabuong ano?
<laughs>
Ayun. <laughs> Ay, po. Baka mga dalawang karga, ano?
Isang ah, isang tinula daw.
Isang tonelada. Ay, yapot na no to eh.
Ang mahal ng niyog ngayon.
Sa mahal ng niyog ay.
<laughs> Gagata ka isang tinulada.
Hmm. Patimbang na yan.
Dose melon.
Hmm. Ayos na uli, ano? Lipat na uli sa kabila ito. Yun eh. Pagayo naman.
Hmm.
Oh, ang hatak. Dapat sabay pala. Panlabing apat na plat po yung nabalutan. Tanghali na po. Tara utoy. Ito'y kakain naman. Mamaya na po uli ari. Yan, pababa. Mamaya pong hapon. Pagkakain po. Madali na ari pare, ano? Pag ari po'y nabutasan ay. Tataniman na ari. Mas malawak ang taniman natin ngayon, pare. Bagong taniman, mas malawak.
Ang ganda na nung nagkabalot ano.
Ganda na ano.
Sisig na.
Makinis ang tingnan ano toy.
Oo.
Tumingin ka doon sa berdeng iyon. <laughs> Baka kinisin pa yan pare. Yan, ganyan po ang ano. Yung hindi pa makinis, yan oh. Papalitan po yan bukas siguro. Pag natapos po yung ano, balutan. Dito na po tayo sa kubo mga FarmVin. Itong pako po nahimay na. Nabalian na po yan. Lalagyan na po ng sardinas. Yan.
Tapos,
Haluin mo muna, mi. Haluin mo.
ano yun? Sabay-sabay na.
Tapos may itlog na pula pa po.
Ito ang pampaalat.
Pampaalat po. Yan lang naman po ang lahok niya. Sardinas. Itlog na pula po. Para sa ano, pampaalat yan.
Dalawa lang.
Oo, may kalamansi po tayo. Nasaan kalamansi natin?
Ayan.
Yan, sibuyas po muna. Ang kamatis pala.
Kamatis. Tapos, sibuyas.
Sibuyas po. Yan.
Bakit tumatagos naglaro din yung ano? Parang nakakapalpak
Insiladang pako.
Itlog na.
Kalamansi.
Parang kulang yung itlog.
Lagyan mo pa, may dalawa pa. Lagi.
Haluin mo.
Insiladang pako. Yeah. Na may kamatis. Bali, apat na piraso po na itlog na pula ang ating ilalagay.
Oo.
Para po mas malasa, mas masarap po.
May contribution na.
Guro kaya kinukulayan palatandaan, ano?
Oo. Pagka ano, itlog na brown, ano, iba yun.
Ano yan?
Ha?
Yung ano. Doon meron ba kayong sa Masilay?
Meron pa rin itlog na brown na, yung ano, native.
Oo.
Yung mga Rhode Island.
Sa Masilay
Ah.
Oo ah, mga ano ba tawag sa ganyan?
nga meron.
Organic pre. Mm. Okay na po yung ating pananghalian. Itong ensaladang pako po, tsaka po itong ano, manok na niluto ni Mami. Pre, kain na kayo. Ah, sarap niyan, pare.
Ito ng aking baby love ay ano?
Ano yan?
Melo.
Ikaw ba, ate? Oh. Kakain po.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay. Manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya.